O ano, di nyo malilabas yung motor nyo, di ba? <laughs> So kung kayo di nyo malilabas yung motor nyo at natatakot kayo sa bagong ordinansa ng Maynila na bawal na yung tambuchong maiingay, <laughs> pues ako, takot din, aray ko. <laughs> Kaya magpapalit na tayo tambucho. Hindi dahil sa takot ako mahuli. Ayoko lang magtampo si Yorme. Lalo tiga-Tondo kami, di ba? Eh, ako naman eh, marunong naman ako sumunod. Ah. <laughs> Sa set up, circuit concept pa nga. So ito yung Orion natin na pinakabit. Ang ganda pa naman to, dual tip. Dual tip, tapos ang sarap sa tenga. Di katulad ng ibang maiingay na motor dyan. Ito, masarap to sa tenga. Open pipe, pero masarap sa tenga. Kaso nga lang, eh, ano to eh, pasok to dun sa ordinansa ni Yorme. So, kailangan natin sumunod, mga gar, mga tol. So, papalit tayo ng mas tahimik. Pero aftermarket din. Orion Aubrey. So, ito yung pinaka bagong tambucho ni Orion. So, pinasadya natin to para dito sa Griffin 1 Ti natin. Pero anyway, wala eh. Ganun talaga. So, ito lang naman yung papalitan natin, canister, kasi plug and play yan. Tatanggalin lang natin tornilyo dito, yung dito, yung dito. Tapos yung spring, all set na. So, tara, samahan niyo muna ako magbaklas-baklas ngayon. Aray ko, Yorme. Sabi mo kung prank lang to. <laughs> Ha, ha. Aray! Nandito rin yung stock pipe ko, pero try muna natin to. Mas tahimik, di ba? Pero at least, may forma pa din. Wala eh. Ganun talaga ang buhay. Kailangan natin sumunod sa batas. Kung hindi tayo susunod sa batas, eh bakit pa natin binoto si Yorme? Di ba? Dapat di na natin binoto si Yorme. Kung ganun lang. So, para sa atin din naman ginagawa ni Yorme. Hindi naman to para sa kanya lang. Siyempre, marami rin bubula. Ano kasi, mga iba kasi tambucho yung pinapabom bom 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 ganun. Sila may kasalanan yan, eh, kaya pinagbawal eh. Pero huwag na tayo magsisihan. Sumunod na lang tayo sa batas dahil batas is batas. Binoto natin si Yorme, so kailangan natin tanggapin yung batas na ginawa niya dahil para saan pag binoto natin siya kung hindi naman natin siya susundin. Walang masama sumunod sa batas. Ang masama, gumawa ka ng illegal. Aray ko. Anyway, nakakatampo lang pero <clears throat> kailangan eh. Di ba? You must follow the rules. So paparinig ko sa inyo kung ano yung tunog nito pagka napalitan na natin. Aray ko, wala pala akong tali pantanggal ng spring. Pero anyway, kaya yang bar. Sayang naman yung tambucho natin, gar. Binilbil pa natin to ah. Tapos ganun-ganun lang. Wait lang, wala tayong tali, mga bar. So ito, may tali ako dito. Aray ko. Ito lang kasi yan eh. Di ba ang hirap? Yan. Ganyan lang magtanggal ng tambucho ng Orion. Tapos hilahin mo to. Dapat maingat.
Ah, paalam na. Paalam na. Paalam na sa magagandang bugubugubug na tunog. And Orion Aubrey in. Pumasok ka, makisama ka, mapapahiya ako sa video. Boy. Yan. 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 Aray ko. Tapos, ikakabit natin to. Bracket. Sa, saan ba to? Sa likod, syempre. Yan, ganyan yan, oh. Wala eh. We must follow the rules. Yan, ganyan. Ganyan yarn. Wala. Ganun talaga ang buhay, mga Kamaynila. Kailangan natin sumunod para sa ikakaayos ng ating bansa at ng ating lugar, syempre. Yorme's rules. So, ganun lang kabilis magbaklas at magkabit ng Orion Muffler from maingay to tahimik. Di ba? Bilis lang. Walang cut-cut tong video ko. Nakakalungkot. Kailangan natin ng pamigil, gar. Anong size ba to? Ayan na. Yeah. Next. Kailangan natin siyang pigilan sa likod para pulido ang ating pagkakakabit. Yan. Sorry guys, bawal na ang maingay na tambucho. At bawal na rin sa Antipolo, alam ko eh. Lalo sa Marikina, mas nauna na bawal yan. Ah, paalam, malakas na tunog. Hindi namin sinasadya na hindi ka gamitin. Ngunit kailangan namin sumunod sa batas ng Maynila. Aray ko. Ayun na. Aray ko, di sarado ngayon yan. Paano yan? Paano na yan ngayon? Yeah. Okay. That's it. Bye-bye, tambucho na maingay. So, magsa-sound check na tayo ng tahimik na tambucho. Mga bar. Tahimik! Siguro naman, hindi na yan. Siguro naman, hindi na yan huhulihin. Ako, maingay pa rin. Pero mas maganda, mas tahimik, mas hindi bulahaw, at mas hindi pansinin. So yun lang. Pag hinuli, wala talaga, no choice tayo. Stock pipe, nandiyan naman yung stock pipe natin. Yun lang mga tol. That's an update of my life. Aray ko! Ah. Bye.